Sa isang selda sa Baguio City Jail Male Dorm, nasa labing limang persons deprived of liberty ang kasya dito. Yun nga lang, hindi maiwasan kung minsan na magsiksikan ang mga P D L. Ngayong tag-init, umabot sa twenty-eight degrees Celsius ang pinakamainit na temperaturang naitala sa lungsod. Maliban sa banta ng heat stroke, binabantayan din ng B J M P ang posibleng hawaan ng sakit ngayong mainit ang panahon.
Yung congestion rate natin ay bumababa, no? Uh, as reported this morning, one hundred sixty-seven percent, ngayon one hundred one percent na lang tayo. So dropping. So er, ibig sabihin, pag bumababa yung ating uh, congestion rate, no, mas marami rin tayong nagagawa, no? Mas uh, conducive din yung ating uh, ating facility for them. So as to health-wise, wala namang uh, problema because very proactive naman ang health service uh, office natin. So yung mga summer diseases or whatever diseases or illnesses na related sa summer or mainit na panahon ay na nagiging aware naman ang ating mga P D L kasi productive, uh, proactive nga ang ating uh, health service office.
Pero para matiyak na maiwasan ang anumang sakit, pinapanatili ng mga P D L ang kalinisan sa loob ng selda.
Ah, unang-una sa lahat, ma'am, ah, kalinisan sa katawan. Maligo at least once a day, kahit dalawang beses sa isang araw. Tapos yun, yung fluids. Dapat, uh, kwan, uh, hindi man continuous, pero regular yung in fluid, fluid intake mo. Most commonly, yung mga kwan, skill, skin ailments. May mga rashes, fungal infections, very common yun talaga yun, ma'am. Kasi humid, mainit. Tapos, uh, yun, pagpa, pagpasok mo, na ex- exacerbate, mas, mas, mas grabe sa loob. Ayun, nakakaroon ng mga various skin ailments.
Na, lagi kami naglilinis ng mga dorm namin tsaka dito sa alley para hindi magkaroon ng sakit. Tsaka nag-exercise kami, may nagtitik din kami ng vitamins.
Maliban dito, mayroon ding serbisyong medikal ang B J M P sa mga P D L at mga paalala.
Kasi ang uso ngayon pa rin kahit summer, meron pa rin tayong upper respiratory tract infection. So mga sipon, ubo, and then may paisa-isa tayong boil, ganyan. Yung meron pa rin tayong mga insect bites, yung mga ganun. Pero uh, we, at this, aside from the health education prior to the to the summer disease, to the summer, uh, meron po tayong coordination sa H S O uh, tungkol sa Kutis Kilatis program nila. Nakikipartner po sa, tayo sa kanila to conduct uh, Kutis Kilatis, uh, ano ba yun, check-ups.
Mayroon ding libreng gamot at bitamina ang mga P D L para maiwasan ang pagkakaroon at hawaan ng sakit. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.